Hello, good morning. Ano ba yan? Yung buhok natin, ano pa? <laughs> Parang nga naglalabasan yung aking mga sumusobrang buhok sa noo. Hello, good morning po. Magandang umaga sa lahat. Today's video, ang aking ulam na naman for sa aking low carb diet. Low carb diet po tayo ha. Everyday low carb diet tayo. So, maaga po akong nagluto ngayon. Alas 10 pa lang ay nakapagluto na ako dahil aalis kami mamayang tanghali ng aking anak. So, maaga siyang kakain ng aking anak. So, ito po ang aking niluto ngayon. Hipon ang aking niluto. Tapos, ang gulay ko po is pichay. Siyempre, always may green leaves po tayo sa ating low carb. Huwag natin kakalimutan yung green leaves pa rin, low carb. Tapos, yung itlog, ayan. Nagsinabay ko na doon sa kanin, itlog, talong. So, yan po ang aking mga, yan po ang aking kakainin except rice. Except rice po tayo ha, hindi tayo kakain ng rice. Para lang, yung rice po para lang po yan sa aking anak at saka doon sa aking alagang aso. Siyempre nilulutuan ko pa rin sila dahil kawawa naman at magugutom din sila. Katulad nga ng sinabi ko, ang aking pagdadayet ay hindi lang pansarili ko lang ang aking iniisip, kundi yung aking mga kasama. So, ayan. Tingnan niyo po ang aking luto.
You are watching Fun for Kids TV.
Ayan.
Let's learn and have fun.
Wow. Diba? Sarap, no? So, yan po ay nilagyan ko lang ng asin at paminta. Katulad rin ng aking sinasabi, ay hindi po ako naglalagay na ngayon ng mga cubes at magic sarap. Binabawasan ko rin din po yan dahil ako ay merong gout. Gout. Meron po akong gout. So, minsan pag napapasobra ako sa alat, sumasakit yung aking mga joints, joints, joints. Ano na ba yan? Tanda na ba yan ng nagkakaedad na talaga? <laughs> Nagkakaroon na tayo ng mga joints, joints. So, lagyan natin ng konting tubig para may sabaw-sabaw din. Para pag kumain yung aking anak ay meron din siyang mahigop na sabaw.
So, yan po ang aming ulam today. So, hindi naman po yung mga pangmayan, pangkaraniwang ano lang naman yung luto. Ang ano lang natin dito, ang punto lang natin dito is hindi tayo kumakain ng rice. Normal na normal pa rin yung ating mga niluluto.
Two baby penguins went out one day, over hills and far away.
Yan. Diba?
Mother penguin but only one baby back.
So, yan lang ating kakainin. Rice, hipon, talong, itlog.
Something is wrong.
Diba? So, yan po ang aming lunch ngayon ng aking anak para din sa aking low carb diet. So, tingnan nyo naman po aking, o, diba? Dati ang laki ng ano, tiyan ko yan, oh. O, ngayon, oh. Oh. Kunti na lang. Yan naman ang aking resulta sa aking paglo-low carb, oh, diba? Oh. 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 Kunti na lang, as, oh, diba? Kunti na lang. Hindi katulad nung dati pag ginanyan ko yung tiyan ko, talaga ang laki ganyan, tsaka laki, oh. Kala mo buntis ulit. Hindi naman buntis. Saka ito, lumuwang na rin yung aking mga damit. Saka ito. Oh. Iyan ang resulta ng aking paglo-low carb diet at exercise. So, bukas na lang siguro ako makakapag-warm up dahil aalis kami ng aking anak mamayang hapon. Bukas ulit ako magwa-warm up. Hindi ako nakapagpahinga naman ako sa pagwa-warm up kahapon. Tapos ngayon, ang pahinga ako siguro bukas. Warm up ulit tayo para kahit isang oras lang para tuloy-tuloy yung ating pagpapaliit ng tiyan at braso, hita. Lahat yan, pinapaliit ko. Oh. At ito nga liig ko eh, lumiit na rin. Dati ang laki ng liig ko. Oh, diba? Ang aking niluto mga kananay, nilagyan ko po talaga yan ng sabaw-sabaw kasi nga yung anak ko, gusto ko rin siyang, yung ano niya, yung kanin niya dapat meron din sabaw-sabaw. So masarap din sana niya i-ano lang, iprito-prito yan, igisa lang yung ano, hipon na walang sabaw. Masarap din sana yan, kaya lang gusto ko rin pakainin yung anak ko. So yan, luto na po yan mga kananay, ready na yan. Saglit lang naman yan hipon maluto. Luto na po. Kain na kami mamayang konti. Alas 10, mga alas 11 siguro pwede na kami kumain. Nag-almusal na din si Bella. Yan. <laughs> O, dito mo anak, oh, ganyan, oh. Lagay mo dito anak. Oh. Oh, dali. Oh, tusok mo dyan, tusok. Tusok mo, tusok. Kahit saan mo itusok. <laughs> Yan na. Oh. Tusok mo dyan. Ayan, baby, oh. Dito, mama. Dito, mama. Lagay ko dito, mama. Ha? Ayan. Play ang baby, mama. Ma-play ang baby, mama. Wow! Sit down here. Sit down here, anak. Wow! Busy. Busy ang bata. Ah. <laughs> Opo na po. May upuan pa yan. Oh, wow. May upuan. <laughs> Busy ang bata. Busy.
Copy. Gusto ko pareho na sila ng style ng font na ilalagay ko. So, ilalagay ko naman dito is YouTube kasi sabi sa comment section ang tamang pronunciation daw is YouTube. So gusto ko naman lagyan pa siya ng mga thumbnail ko nung nakaraan para sa design lang.
Ayan, mama.
Very good. Very good. Isa pa, Mama.
So, parang ito yung pinaka sinasabi kong normal thumbnail. So guys, kapag gusto mo pa siya baguhin or parang hindi ka pa satisfied or parang may plano